Three new lawyers um, entering the Senate.
Marcoleta.
Um, and um, that is a valuable addition to any impeachment um, trial insofar as enriching the discussion and enlightening not only our people but fellow members of the Senate in their function as an impeachment judge.
But uh, but outside the impeachment trial, paano yung natural alliances na nakikita mo?
Um, ulitin ko, sa labing limang taon ko sa Senado, hindi naman nasusunod yung natural alliances, yung formal alliances nga, hindi rin nasusunod eh. Iba't iba ang desisyon nila. Kabilang na halimbawa dito yung pagkakahalal ko bilang Senate President na hindi naman sinunod yung mga partido, hindi ba?
Okay, binanggit mo.
Um, so, um, ganun din sa maraming bagay na kakaharapin ng sino mang senador. Kada senador magpapasya individually base sa kanyang prinsipyo, paniniwala at pananaw.
Binanggit mo na yung Senate presidency.
Hmm.
Kahapon, binanggit ni Senator, uh, senatorial candidate Vicente Sotto the third na handa siyang mag-Senate President.
Senator-elect.
O Senator, hindi pa siya proclaimed.
Senator-elect.
Ah, okay. Malapit na.
Ah, sa Sabado pa. So, uh, ang sabi niya, he's ready to accept the Senate presidency if the numbers are there for it. So, will do you think there will be a contest?
I think the same the same statement will apply to almost all the senators.
Mm-hmm.
Kahit naman sa akin nun, bago ko inisip man lang o pinangarap, hindi ko nga pinangarap na maging senator, Senate President, sino man ang may numero, um, dapat tanggapin niya yung responsibilidad at yung hamon na yon kung nasa kanya ang tiwala ng mas nakararaming senador.
Okay, sir, given the results of the election, ano yung major issues na haharapin ng Senate in the twentieth Congress? So, there's, of course, obviously, there's the impeachment. Ano pa?
Well, there's the impeachment against the Vice President. Um, an impeachment case was filed against the President, which is pending in the House. I don't know how that will be resolved in the coming weeks and or um, days. Nandyan yung mga panukalang batas na hindi namin mapapasa sa susunod na dalawang linggo na kailangan pa rin bigyan ng pansin at tutukan sa susunod na tatlong, um, tatlong taon. Um, maliban doon, siyempre, makikita mo na yung pagpopopo, pagporma, paghahanda ng ilan na nangangarap, nag-aambisyon o nag-iisip na tumakbo sa mas mataas na posisyon o sa parehong posisyon, kabilang na ang Senado pagdating ng twenty twenty-eight.
Hindi ba parang awkward yun for them?
Kailangan nilang harapin sa sarili nila, sa salamin at sa taong bayan yung kanilang magiging pasya kung ang nagdikta nga ba ng kanilang desisyon sa impeachment ay yung personal nilang interes o nakabatay sa ebidensya at sa batas at sa pananaw ng mas nakararami base sa kanilang napanood din na ebidensya ang kanilang magiging desisyon kaugnay ng impeachment. It is up for each senator judge to defend his or her position in connection with that after trial.
Okay, my last question. Kasi kahapon, in-announce naman ng House that um, um, uh, Attorney De Lima and Attorney Diokno
Chel Diokno.